Ayan, umuulan na. Araw-araw na umuulan dito sa amin. Ito yung aming yambo. May bunga pala siya. Ilang piraso lang. Ah, ayun yung bunga, oh. Ayan ang bunga. Hinog na. Anihin na siya, oh. Maroon na maroon na, oh. Kaya siya ay hinog na, anihin na. Meron siyang nalaglag. Kaya ko nalaman na may bunga at hinog na ay may nakita ako laglag dito sa kanal. Dito, oh, nakuha ko sa kanal. Laglag, hinog na hinog na, oh. Iyan, oh. Yan, hinog na hinog na, oh. Nalaglag na. Kaya ako nag-alam na may bunga. Ilan-ilan pala ang bunga niya eh, oh. Hindi pa siya madaming bunga. Ayan ay nasa harap pala ng aming bahay. Harap ng aming bahay. At nasa gilid lang ng aking abuhan, ng aking dapugan. Oh. Yung aming yambo na yan ay. Yan yung aking dapugan siya, oh. Ayan lang. Kunti yung kanyang bunga, dadalawa. Aanihin na natin to. Pitasin na natin kasi ito ay hinog na, malalaglag lang. Ah. Ay! My goodness. Nahulog. Ayan. Oh, hinog na siya. Oh, yan. Pakain natin kay bunsuan. Ah, hinog na. Umuulan. Ah. Apa, bibi ah. Yan po. Gusto mo? Hugasan muna, hugasan.